Bala po, kumusta na po kayong lahat? Ano po yan? Bala episode na ito, ano po? Update ko po kayo sa pananim po nating mani. Oo, yan. Ating pong lilinisan pati. Yun, makakasama po natin ay si Kuya Willie po. Ando na. Yun, oh. Eh, ay, oh. Ligalig na ligalig ay, oh. Kalasa ba nakakaamoy? May mga kamuti din, ano po ka, Willie? Tukalin na at pag ano, dalhin mo na po. Uwi mo.
Hukay ko nga kaya.
Oo, iuwi mo. Na pala isa kong guma. Oh. Made in Italy pa man din na rin. Italy sa bayawang. <laughs> Nga kayo lang po uli mapapa-update din eh. Made in Italy ano. Pala Italy.
Tama ka.
Oh.
Pala magagahok.
Maano po?
Magagahok yan.
Bakit po?
Abay, mani pala yung mga naglawit na yan.
Ah, mani na po pala yun.
Oo, meron na laman.
Ha?
May laman ah.
Hindi ko na alam kung ilang buwan yung ganyan ay.
Ay, may laman yun. Ano ba? Ayun oh.
Meron na pong nagkakaig eh.
Ayun oh.
Bakit po? Mamaya. Ang mani ho talaga ginagawa ko, Willie.
Ginagawa ko nga pala yan. Ah.
Lagi yan. Sa gabi ata ginagawa ko yung ganyan. Parang di mainit. <laughs> Natawa si Kuya Willie.
Oo.
Joke lang po yun. Gawa ng pag ganitong araw ay masyadong mainit. Yan ang buhaha po naman ng lupa. Ay ano.
Bato naman eh.
Batol nga sa man eh. Awang ko nga eh. Papatabaan pa rin nga ba kaya na eh. Parang hindi kakainin ng balak ko pa man di December twenty ang hukay na rin kamuti. Para ba namang hindi pa ano.
Hindi ba?
Titingnan pati.
Hindi ba?
Ha?
Baka hindi ba?
Pag mahal pwede na yan. Dudukutan.
Hmm.
Papalalanggam.
Pahingin mo na lang sa Tita Cora ng kamote pagka ano. Ay, mamaya pala, narinig po balat sa baba.
Ayaw.
Oo, ating titipunin.
Kakunti pa.
Oo, dal dalhin mo, dalhin mo na pati pa niya. <clears throat> Maigit sa almusal ano. Yan.
Rito.
Yeah. Mangguguli ka po, Bol. Meron ulit doon ah, pag gusto mo ah. Patula, gusto mo. Yun, meron doon. Meron pa.
Bukas na. Hindi pa ulan.
Ah, meron pa po. Kaya magdala ka lagit ng. Naay po, may mga ano nakukuha oh. Para sa riwan ng Kawili bukas.
Hmm.
Ay, aray, mukhang malaki ang laman na rin, Kuya Willie.
Hmm.
Yun, oh. Hmm.
Baka puno lang.
Ano kaya meron po bang ganun lang?
Oo.
Tingnan.
Hindi mawalan yan. Meron yan.
Mani, tapos hinuhukay pala eh.
Gab.
Kamuti.
Kamote. Ibang klase laman ano.
<laughs> Wala ka ng puno ah. Oh. Ubulok.
Pamisang hambog yan.
Hambog din pag minsan ng puno.
Hmm.
Hindi man. Wala nga. Wow, mali. Para sabi ng kamuti, oo, hindi. Mm. Yeah, meron din naman ano.
Hmm.
Oh! Nag-ano po?
Tama?
Nag-ano? Kanino? Kay Dudu yun na ano?
Hmm.
Kuya Dudu. Kuya Dudu. Are, ang malaman to. Basa pa rin yan, ano? Gawa ng ulan.
Tataklo ba naman ulit ari ay kita mo?
Siya nga. Pero po palang maraming laman naman, Kuya Willie. Oh, ito po ah. Oh. Hmm. Yan, liit lang. Ay, sayang. Hmm. Kahit po maliliit, ayos naman ari.
Hmm.
Yun sa baba. Makikita mga yan.
Babae.
Ayan po pala lahat ay mani.
Oo.
Nahanda, alin ba ang mani diyan?
Yan, mga nagkulinan.
Pali-pali.
Sama-sama.
Ay ano kaya pinapatuloy ho kaya ang ano nito?
Oo, pag itatabunan.
O di pahabay pahaba.
Oo.
Oh.
Amo ka, oo, yan oh.
Nahan po ba?
Ayun.
Ay lahat kayo pinapatuloy. Hindi ko rin alam. Ay lahat kayo ito ito pinapatuloy. Ari ano?
Tinatabunan, oo.
Ay ibig ko sabihin. Yari naman ta.
Masilang pala yan. Kinakalaging gawak pala yan.
Oo, ibig ko sabihin tatabunan natin ang tatabunan na rin.
Oo.
Ay kung humaba ng mga gano'ng kakalayo dapat. O yung iba iaangat na nga naman ang hindi tumuloy para sa kamuti. Paano?
Hindi sayang naman yung ito.
Ay hindi ko rin.
Ayun na nga ay, yun na nga ang...
O ay lahat ay kada paa naman ay ano.
Oo.
Abay, paano ba ito kaya? Baka naman sa puno lang ah. Baka ginigibon din lang ah.
Hindi.
Hmm. Napakadami nga po palang laman. Abay, ano nga kam? Aking aalamin. Ay, kada lahat po ng paa ay lalamay kung magigaganan, tatabunan ng tatabunan. O iikot pa balubod pa pa gayon. Ay, hindi. Wala na ko alam-alam din sa diskarte niyan. Pagkadami nga po pala, ano? Nakakatuwa din pala yung mani.
Hmm. Patrabaho.
Siya nga. Kailangan gagahukin. Maganda na kayang gayan. Naku, gusto niya, mataba o mapayat?
Alin?
Ang mani. Sa kamuti ho ay ano mataba ay.
Ah, gusto niya mataba.
Hindi ko rin. Baya ate isi-search sa YouTube. Pag-aaralan nating maigi yan.
Dalhin mo na po lahat na nahukay na laman. Oh.
Oo, kaya.
Dami rin oh. Mm. Naay po. Oh. Pulutan mo. Dami rin po namin nahukay. Oh. Saan po ilalagay ito, Kawili?
Kamay.
Sa kamay na lang. Ay, ikaw, bahala. Kakatuwa din nga pala yung mani. Abay, oh. Ay, ibig sabihin lahat po naman Kuya Willie, kada ano yung na, lahat ng gapang na may, may laman.
Oo.
Ay, paano kung humaba ng humaba?
Hindi mahaba alam.
<laughs> Ay, ilang buwan niya matatapos?
Oo.
Ha?
Oo.
Aba.
Ay, ginawa ko nga ng iba, oh.
Ha?
Ginawa ko nga yung iba, oh.
Magagahok din pala ito.
Ay, maraming ginawa ko.
Gagahokin po. Oh, nalabas na pati yung iba.
Oo.
O baka naman pinapatindig. Ano nga kaya ito? Ewan ko din di yan. Ang dami po, oh, yun oh. Ang tawag daw dito, pali-palito.
Ang dami nga.
Ang tawag daw dito.
Hmm.
Ang sabi. Hindi ako kabilang yun. Testing mo daw.
Alin ba?
Ito, ito, ito kay meron na.
Meron din yan.
Baka masamang butbutin ano.
Oo.
Hmm.
Hmm.
Murain pala ang. Baka naman ho yung iba'y ugat.
Di, kundi nga.
Hmm, ba't wala naman?
Siyempre bata pa.
Eh. Nakakatuwa sa kaya nga nag-aaral tayo ano. Aktual na pag-aaral.
Oo.
Ya, yun na po. Kasya ba sa iyong ano? Yan, ang laki. Kung panabas, abay.
Maliit.
Kamuti din iyan.
Hmm.
Hmm. Mani nga ay gaga malakpang kuko ah. Ano ho? Madadali mo.
Nahuhugot na.
<laughs> Labas.
Yun.
Ay.
Ay, naputol.
Mm. Sa dahon, kumuha akong dahon ng gabi.
Na?
Eh, <laughs> kaya ba?
Hmm.
Pag natisod ka niyan, ay.
<laughs> Kukunin uli. Hmm.
Ayos na, Pawili.
Hmm. Lasa na nga ba yun?
Yun.
Ayan.
Ito na po yung update sa ating mani oh. Tabi chuchu, tabi, tabi. Uy. Tabi muna, tabi. Alis, alis, tabi. Dali, tatabunan natin. Hindi, hindi. Mm. Ito po pala dapat itatabunan. Dami nga naman oh. Hindi pa po tayo gaano bihasa sa mani ay oh. Ah, ah, talagang. Ay ngayon po tatabunan natin yan. Tapos ay mag uh, re-research din po tayo sa YouTube kung paano yung mga pag-alaga po ba ng mani. Oh. Marami po naman nung nakaraan nag-comment doon yung pali-palito daw, yung doon mani at saka yung bulaklak ay tama po pala naman. Ay awan ko kung paano ang diskartehan ng ganari ah. Ay diyan po itatabunan. Oh, yan oh. Tapos ay aring kamuti natin. Check din natin ano. Yan po ang mag uh, bala ko magpanapanabay ay. Oh. Yan na po yung mga mani, malinis na. Check tayo dito sa kamote kung anong ano na nito. Stage na po ba? Yan. Balak natin pan December ay awan kung aabutin. Anong petsa na ngayon. Pag maliliit pa naman po ay di huwag natin ikapilit. Hmm. Update sa mani at kamote. Oh, ang lalaki. Ay awan ko kaya ka ito nang. Mm. Sweet potato. Ah, gara na rin oh. Gaturumpo na oh. Gaturumpo na. Yun oh. Ah, pagkadami laman na rin. Isang ari oh. Ah, pagkadami nga ho. Oh. Papakita ko lang ho sa inyo. Yan, ari gaturumpo na, ari gadiriri. Oh. Ito, malaki na oh. Mm. One, two, three, four, eh, lima po. Isang puno oh. Katuwa. Yan, patuloy lang kayo. At pagka tayo makakaabot ng December, December na naman po ngayon, hindi ilang araw na. December twenty. Bala ko ay December twenty, dudukal tayo niyan. Ay na ay naman, pagka maliliit pa, ilang araw na po ay. Oo, ang hanggang December twenty.
Dito, try natin dito sa iba. Hmm. Chinecheck din po natin yung ilang puno. Hindi po naman aanuhin natin lahat. Gawa ng baka matok yan ng ano. Mabait. Meron na rin. Ayan, oh. Kita po ba ganin nyo yan, oh. Ito medyo may ugat ng konti. Yung isa ang dami na na. Eh, meron din po pala yan, oh. Yan, oh. Panalo. Sa ibang part pa po, tingin pa tayo dito. Dito tayo. Oh. Oh. Nakakatuwa po yan, oh. Laki na. Panalo na yan. Ibig sabihin po, nagpapakita na ito ng laman. Oh. Pahiwatig na meron na talaga siya. Tapos, hintayin lang natin yung medyo palaki-lakihin po natin. Oh. Minsan, no, di ba, sabi ko sa inyo, one hundred, uh, one, one hundred days to one twenty days. Oh. Kaya ho, hindi pare-parehas. Eh, pwedeng kumpurme po sa magiging laman. Oh. Yan.